Hello to everyone, it's me again, CrismontejoTV, and welcome to my channel. Please like and subscribe and see you until the end.
Yan guys, nakikita niyo yan? Natuwa lang ako, painting niya. Ang ganda, o diba? Ayan, ang dami nakikita ng gala. Yan. Yan, happy Sunday. Napaka-talented talaga ng may gawa niya, no? Ang ganda, diba? Yan. Enjoy! Ang ating Sunday. Yan. Thank you nga pala sa nag-support ng aking live. Maraming salamat. O, di ba? Napakaganda. Parang tunay na building. Ayan. Ang ganda. O, di ba? Ang ganda din. <laughs> Mayroon pang naka-ekstrang ibon. Guys, yan. Isa yan, no? Tingnan niyo. Park yan. Ayan. Park yan dito sa Commonwealth. Yan. Napakaganda, hindi ba? Yan. Malapit din to sa M R T. Ayan, no? Ha? Mm-hmm. Ganda na. Ayan, may duck. Ayan, oh. Yan, oh, diba? Kay naman ng araw. Ayan, oh. Yan, park. Playground to ng mga bata. Ayan, yan. Ah, napaka, ah, ah, useful ng playground na to. Dahil, ano, pwede ka na makapagpahinga, pwede ka pang mag-enjoy. Ayan. Ayan yung park. Tapos yan. Kasi maulan, kaya walang nakatambay dito. Pero mostly dito ay maraming nakatambay. O, ayan. At saka, pwede rin dito tumambay ang matatanda. Kasi ayan, may exercise. Kung eto meron sa mga bata na playground, meron din namang para sa matatanda. Ayan, exercise. Mm, ayan. Pwede tayo mag-exercise dito. Hmm. Yan, oh. Oh, diba? Pwede mag-exercise. Exercise. Hmm. Mag-exercise tayo. Pwede ba? Okay, try nga natin makapag-exercise. Wait lang. Tingnan natin. Try natin siya mag-exercise. Okay? Tingnan natin kung marunong tayo mag-exercise. <laughs> Ayo. Hey, nalaglag ang ating cellphone. Yan.
Mali pala. Mali pala yung ating ano, posisyon. Try natin. Tayo. Ay, marunong. <laughs> Ayan. Thirty-five minutes. Two.
Sobrang alay ba? Ah, nakakapagod din pala, oh. <laughs> Kakapagod din pala. <laughs> Hmm. Hmm. Kaya mga chub. Hmm. Mm. Ayan na. Napagod na ang lola niyo. Ayan na. Ayan. Tapos na tayo ngayon ng ating hmm, exercise. Nag-try lang naman tayo. Ayan. Now, iwan na natin tong lugar na to. Punta na tayo sa kung saan tayo pupunta. Ayan. Ayan, oh. Yan. Hello. Hello. Shortcut na to. <laughs> Shortcut na to kung saan tayo makarating. Ikot-ikot din tayo pag may time. Yan. Hmm. Ay. Ikot-ikot pag may time. Yan. Pasyal ko lang kayo. Pupun-, papunta kasi ako ng M R T. Galing ako doon. Nag-try mag-exercise kahit konti. Aba, hinapo ako. Aba, akala nyo lang. <laughs> Talagang nakakahapo pala. Ayan. Guys. Yan. Yung mag-isa ka lang talaga naman. Yan. Napapagod. Napapagod din kahit mag-isa, no? Yan. Pero okay lang yan. Ang mahalaga nag-i-enjoy at ini-enjoy natin. Yan. Ayan. Guys. Going M R T. Marami mang hadlang dumating sa isipan. Marami mang pagsubok tayong hinaharap. Patuloy na lumaban at maging matatag. Kahit di tayo marunong kumanta, basta ang mahalaga, May sarili tayong lyrics. <laughs> Oh, diba? <laughs> Tawid tayo, dito tayo ngayon sa supermarket. Fruit stand, oh. Hmm. Yan. Daming mais. Diba? Tofu, yan. Yeah, food. Minsan gala-gala rin para may makitang pagkain. Guys, ayan, malapit na tayo sa M R T. O, diba? Naging mag-, naging makabuluhan yung ating oras. <laughs> Ayan ang M R T. Ah. Ayan, paparating na. Aakyat tayo doon. Yan. Yan. Natin kung saan na naman tayo makakarating at dalhin ang ating mga paa. Hmm. Yan. Hmm, yan. Ayan, nandito na tayo sa M R T station, guys. Ayan, nakita niyo M R T. Ayan, sasakyan ko, kaalis lang. Hintay na naman ako mga five minutes bago yan dumating. Yan. Tap muna tayo. Guys, I go down from the M R T station dahil I decided to take a bus. It's easy for me. Yeah. Yes, bye for now. Um, hanggang dito na lang yung aking picture. Thanks to all your support and God bless you. Um, see you on the next episode of my picture. Bye. God bless everyone.
It's me again, Crismontejo T V, na nagsasabing pansamantala at magpapaalam sa inyo. At sana ay magkita-kita tayo sa ating mga susunod na episode. Bye-bye for now and God bless everyone. Thanks to all your support. God bless everyone and please like and subscribe.